key on the way na kami Okay, nag over muna kami para mag-toilet, mag-CR. Ihina ako kanina pa. Umuulan pa rin, oh. Umuulan. So, Okay, nasa KL na kami. So, ayan mga ka-hearty, mag-lunch muna daw kami kasi hindi pa ready yung aming hotel. So, mag-lunch muna kami. So, ayan. Pupili na kami ng food namin. Meron akong favorite dito. Yun, eh. masarap yun eh. Sarap ng food nila dito. Marami kumakain. I don't know. Hi, Dahar. Hi. Ang na, gutom na kami. Mm -hmm. Ito yung favorite food ko dito. Masarap to. Ang grabe. Kain tayo mga kakarty. So yung mga Tapos na kayo mag-lunch. Papunta na kami ng hotel. Ready na daw. So, see you later. Ang um, puto yung trend. sa okay, KLCC nila sa tower ayan ayan okay, baba na kami dito kami ayan ah, kapagod din lagi kunin na namin mas okay. dito pala yung pasokan nila water sa door biglang nag-close ayan ah, naghihintay na kami dito sa lift leaf. Sa Pilipinas ko, ano, elevator, no? So, dito leaf ang tawag. Hmm, ito yung room namin. Pakita ko sa inyo. Sure. Okay. Ito siya. Oh, may table. May kitchen. Ayan. Saan yung room dito? Room. Nasaan yung room? Oh, ito yung room. Diyan natin yung room. Ano to? Toilet. Bathroom. Room. Ah, oh, maliit lang siya. Okay, maliit lang. So, ayan. Ito naman yung master bedroom. Ayan. Okay lang. Maliit din. Pero mas malaki to doon. May toilet ba? Ayan, may toilet din. So, ayan. Madilim lang.

i'll just take everything aking daughter. Ah, mga cabinet. Ayan. Tingnan natin kung ano yung nasa loob nito. Ay, ay, huwag pa dito pala sa kabila. Ay, washing machine. Pwede pala maglaba. Itong isa. Oh, ito naman. Ano ba to? Ay, mabukas. Ito. Ayan. So, ito yung sink nila. Ayan. My daughter. Say hi. Butong bunso ko ah, nag ano siya bread may video siya ay mga karty ka nanasad ako, nalulungkot ako ano ba yan may nakalimutan akong bitbitin importante pa naman yun alam mo ba? Alam niyo ba kung ano 'yon? Halimutan ko bit bitin yung mga sapatos, tsaka yung sandals at tsaka yung namin. Uh, ano yung pampapalit ko? Ano ba? Ya? Hindi yung iba kasi binit-bit ko na siya tapos inilagay ko yung mga yung sandals na isang nasa paper bag yun ang hindi ko na bit ano ba yung kamamadali kasi late na nga rin kami ayan layo pa ng biyahe namin grabe na ko na sa dahon. Ano so bibili na naman ako ng bago sandals tsaka slipper namin kaka-hearty. Dito ako mo ibili. Last year pumunta ako rito noon in December. Zara. Ayan. Let's go! Ayan, doon na kami sa loob ng Zara. Let's see. Tingnan natin. Yung ibang damit ko na Zara, ipa-free love ko siya ulit kami sa amin condo. So, ito yung binili namin. Nagtapaw kami. Tapos, bumili na rin ako ng slippers, slipper namin. So, try namin mamaya bumaba sa swimming pool. Tingnan namin kung bukas pa or sarado na. So, mga kaharti, ito yung food namin. Ayan. Kasya na yan sa amin. Kasi, busog pa yung aking asawa mga kaharty, lumabas kami ulit kasi nakalimutan kang bumili ng ano, uh, shampoo. Ang nabili ko lang, bad, uh, sabon, yung gel, tapos tsaka yung conditioner. So, wala ko nabili shampoo, kaya bibigilid kami. Ang ganda pala dito sa pagsalabas. So, oh, oh, ayan na, KL Kuala Lumpur. So, yung KLCC. Ayan. First time kong maglaka dito ah. Ayan, may mga tao. Ayan ang KLCC ah. Oh. Ano yung moon? Half moon. Diyos ko po. Tatawid kami. Nakakatakot. Ano ba yan? Wala kami mahanap na bibira na shampoo, 7-Eleven, o kaya Happy Mart. Ayan mga pati, ka, nakahanap kami ng convenience store sa Bumili kami ng uh, chocolate ko at saka shampoo. Ayan, ah, daming tao. Kanina pagdaan namin dito, maraming tao. May mga bata, tapos may mga nagtitinda ng na soft drinks, saka na lobo. So, ayan yung hotel namin, condo, na kami nag-stay. Sir, okay, mga kaharty, magkatanggal na ako ng makeup, tapos malilibo na ako. Then, Matutog na kami. So, tomorrow na lang ulit. Good night, mga kaharti! Good night, mga kaharti. Thank you for watching. Abangan yung susunod kong video. Good night! Good night!